Vice President Sara Duterte hindi daw uurong sa laban sa impeachment. Yan ang mga mariin niyang sinabi kamakailan lamang sa isang interview sa Davao. Aba, napakapalaban talaga ng Vice Presidente natin, mga kababayan ko. As far as you may be concerned, mga kababayan ko, eh dito natin malalaman sa impeachment, mga kapatid. At kung magkataon, siya ang kauna-unahang Vice Presidente ng Pilipinas na pina-impeach, mga kababayan. But eto, panoorin niyo ang video na to, mga kababayan ko, dahil malalaman niyo dito ang kanyang Battle Blood Story. <laughs> Please don't forget to follow, like, and subscribe.
Handa raw si Vice President Sara Duterte na harapin ang impeachment trial sa 20th Congress. At mula sa Davao City, nakatutok si Argel Relator ng GMA Regional TV.
Eto, panoorin natin.
Sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Bloodbath talaga. Alam niyo sa tingin ko, no, yung mga statement ni Sara Duterte ngayon is nagiging palaban talaga. As in, ako nagugulat ako sa mga galaw niya ngayon. She is very silent at the moment, but I think this Vice President is deadly for me ngayon 2025, mga kababayan ko. She's really want to fight the Senate because gusto niya talagang durugin eh. Hindi ko alam kung she is confident because marami siyang kaalyado or confident siya dahil alam niya na mananalo siya sa laban to. But for me, mga kababayan ko, malalaman natin yan kung sino ba talaga ang kaalyado niya at sino ba talaga ang hindi niya kaalyado, mga kababayan ko dito. Tuloy.
Hindi raw uurungan ni Vice President Sara Duterte ang nakatakdang impeachment trial sa kanya sa pagpasok ng 20th Congress.
Ayan na.
Whether guilty man yon or acquittal, I'm already
Guilty or acquittal? Acquitted.
at peace.
Pero pinuna ni VP Sara na mali raw na magsimulang magbilang ng boto na wala pang trial.
No, wala naman nagbibilangan ng boto. But for me, mga kababayan ko, syempre, tignan nyo mabuti. Kasi ganito yan eh. Haharap si Sara Duterte sa trial sa Senate, mga kababayan ko. Doon natin malalaman kung out of number ba ang, what we call this, out of number ba ang ating ang gobyerno, mga kababayan ko. Or, mga kababayan ko, o hindi. Alam mo, sa 24 senators na nakikita natin, mga kababayan ko, may mga boboto dyan ng no, may mga boboto dyan ng yes, mga kababayan. Ngayon, nalagasan ang administration ng, I think, 3, mga kababayan ko. 3, mga kababayan, tatlong senador.
But hindi ko pa nakikita na matatalo ang ating kumbaga matatalo dito ang gustong magpa-impeach kay Sara. Well, diyan natin malalaman ngayon kung sino ba talaga ang senador na para sa taong bayan. Of course, Senator Imee Marcos will say hindi siya papayag na ipa-impeach Sara. Bato and Go. We don't know if Camille Villar will vote for impeachment. Malalaman natin yan because alam niyo naman ang mga Villar, inoprotektahan nila ang kanilang mga negosyo. Diba? Ngayon, malalaman natin, even Mark Villar, nandoon din, <laughs> mga kababayan ko. We don't know. Well, malalaman din natin, even JB Ejercito and Jinggoy Estrada, malalaman din natin yan. Cayetano and Pia Cayetano, mga kababayan ko, and Joel Villanueva. Well, and of course, mga kababayan ko, ang aabangan ko dito is Bam Aquino if talagang gusto niya ipa-impeach si Sara Duterte and Kiko Pangilinan and Risa Hontiveros, mga kababayan. Ang nakakatakot dito, mga kababayan ko, ito lang eh. Sa laban na yan, makikita ninyo at mapapatunayan natin, mga kapatid. Totoo lang, mapapatunayan natin. If yung mga senador ba natin na hinalal sa Senado ay para sa taong bayan. Kasi mga kababayan ko, tingnan nyo mabuti. The issue is confidential fund. There is a 612.5 million pesos na hindi niya maipaliwanag kung saan niya dinisburse o saan niya inilagay at saan niya pinondo. And there is a, kasama rin doon sa 612.5 million, kasama rin doon mga kababayan ko, yung usapin tungkol sa 125 million in 11 days, mga kababayan ko. At yung mga ebidensyang hinain ng mga prosecutor natin mula sa Kamara, mga kababayan, ay kung mapapansin ninyo, mga kapatid, na pinag-usapan doon, asan nilagay yung pera, asan napunta yung pera, sino ang mga kumuha. Literally, mga kababayan ko, the question ko dito, sa sobrang daling hanapin nung mga tao na yun, mga kababayan ko, ni isang pangalan o ni isang personalidad ay walang pinalutang ang vice presidente. Ngayon, para sa akin, simple arithmetic bilang isang ordinaryong Pilipino. If you are the vice president at kinakaladkad ka sa ganitong usapin, sa ganitong pera at nawawalang pera at pondo ng taong bayan, Eh bakit hindi mo mailabas yung mga nag-disburse niyan? For example, one of the famous name is Mary Grace Piattos. If there is Mary Grace Piattos, so dalhin mo sa Senado, dalhin mo sa Kongreso, iharap mo sa pagdinig nang malaman ng taong bayan na mali ang kanilang suspetsa na hindi tao si Mary Grace Piattos. Because Senator Bato said, oo, maraming Piattos sa Davao. Maraming Piattos na name sa Davao. Talaga bang maraming Piattos? Ang tanong, mga kababayan ko. If there is maraming Piattos talaga, so ilabas natin. So ngayon mga kababayan, simple lang. Pag hindi na ilabas ni Sara Duterte yung sa Senado, habang dinidinig yung kaso, ano ang tawag dito? Mga kababayan ko, tahasang pagtataksil sa taong bayan. Tama? Mga kababayan ko, pag hindi na iharap ni Sara Duterte yon, ang tawag po doon ay tahasang pagtataksil sa pondo at pera ng taong bayan. Ngayon, ang pinakamadaling punto dito, susunod na punto dito, kung napatunayan natin, mga kababayan ko, na si Sara Duterte ay talagang nagnakaw at nagtaksil sa pondo ng pera ng taong bayan, yung mga senador ba na nandiyan dyan sa Senado ay ang boto ba nila is not for impeachment? Yun lang mga kababayan ko. At kung ang boto ng mga senador, mga kababayan ko, na binoto natin, mga kababayan ko, ay hindi pina-impeach si Sara Duterte nang dahil sa kanilang mga sinasabi at gusto pa nilang malaman, isa lang ang pinakaibig sabihin niyan. Huwag nyo nang iboto yan sa susunod na eleksyon dahil hindi ang boto niyan at hindi tao ang pinagsisilbihan niyan, mga kababayan ko. Ang kailangan natin ngayon, yung mga nakaupo ngayon sa Senado, manindigan. Kasi pag hindi nanindigan, yung mga nasa Senado ngayon, tandaan nyo itong sasabihin ko, mga kababayan ko, they are not for the Filipino people. Mga kababayan ko. Lantaran itong pagdungis sa pangalan ng ating imahe bilang isang Pilipino. We are the taxpayers na nagbabayad ng buwis kada sa pagkain sa restaurant, kada bibili ng gasolina, kada lalabas ka at ano man ang bibili mo ay merong buwis na binabayad tayo. At yung buwis na binabayad natin na napupunta sa gobyerno, na ginagasta sa hindi malaman kung saan napunta at sino-sino ang kumukuha na hindi niya maipaliwanag, ay isang malaking kataksilan po ito sa ating bayan. Ngayon, ang question ko sa mga senador na nakaupo-upo ngayon at kakaupo lang ngayon, kapag ito hindi nyo pina-impeach dahil sa kanyang ginawa, kayo ay hindi para sa taong bayan. Maliwanag ko pong sinasabi yan.
Dahil ito po ang tama para sa akin. Ngayon, kapag napatunayan ni Sara Duterte na hindi talaga siya o talagang may Mary Grace Piattos, abay papalakpakan ko po ang Senado dahil napatunayan po ng kanyang mga abogado na walang na meron po talagang Mary Grace Piattos na kumubra ng pera ng confidential fund. Tuloy.
Haven't seen evidence yet. They haven't seen what the prosecutors have. They haven't seen what our defense is. So, parang mali siguro na magbilingan ng boto ng walang trial.
Hindi, alam mo sa totoo lang, kung mag-umugong man yan, Vice President, it's very normal for the Filipino na pag-usapan ngayon yan eh. Ito yung ano eh, ito yung kasi because your trial is history. Kung sakaling mapa-impeach ka, <laughs> you are the first Vice President na mangyayari yun. Mostly nangyayari yan sa presidente. But this time, Vice President ang pinapa-impeach sa Senado. Well, mga kababayan ko, like I said, mga kababayan ko, kailangan yung malaman ng taong bayan eh kung sino ba talaga ang para sa taong bayan at sino ba talaga ang dapat pagkatiwalaan ng taong bayan. Actually, ako, sa lahat ng mga alam niyo na, sa lahat ng mga tao na nanghuhusga dito kay Sara Duterte, well, inaantay ko rin yung sagot ng Senado upang mas maging mas malalim pa at hanggang sa mapatunayan nila ang kasalanan talaga nitong tao na to. Ang 612.5 million is enough para ipa-impeach siya.
Hindi na rin daw nagulat ang bise sa umano'y pagiging kasapi ni na presumptive party list representative Chel Diokno at Leila de Lima
Well, mga kababayan ko, <laughs> kung mapasapi ang dalawa na yan, they are one of the best of the best lawyer, mga kababayan ko. Kaya ako, hindi ko tinitignan na gaganti si De Lima doon. But gagampanan niya yung trabaho niya sa taong bayan. That's it. Binoto siya ng mga Pilipino, kaya gagampanan niya yon. Tama?
sa prosecution team sa impeachment trial.
They've been very vocal anti-Duterte since birth.
Since birth. <laughs> Joke niya lang yun.
Yes. In fact, wala pa sa mapa si dating Pangulong Rodrigo Duterte to become president ay anti-Duterte na talaga si Secretary De Lima.
No, kasi kinasuhan ng tatay mo. Ganun lang yun.
Malayo pa ang 2028 presidential election, pero sabi ng bise, binigyan daw siya ng mga taga-suporta ng hanggang December 2026 para magdesisyon kung tatakbo siya o hahanap ng ibang susuportahang kandidato.
Ayan na.
I have more than a year to really sit down and list down the pros and cons as I did atong 2021 with regard to running for president.
Ito, mga kababayan ko. If Sara Duterte run for president for 2028, mga kababayan ko, hindi ko alam kung ano mangyayari sa bansa natin. But I think, mahaka-haka ko lang, it's gonna very bloody for me. Same style with the former President Duterte, same strategy, same corruption, same what happened kung anong nangyari, and still, maghahari na naman yung mga kaalyado nila at patay na naman ang industriya ng agrikultura. Because ang priority ng mga yan is import, import, import kung saan merong malaking pera. Mga kababayan ko. Well, kung mapapa-impeach si Sara Duterte, mga kababayan ko, at kung hindi siya bababa, mga kapatid, ganito lang yan. Hindi siya makakatakbo bilang presidente for 2028. Because the reality ganito, if ang hatol, mga kababayan ko, ng Senado ay guilty for the former president, for the former, not former, saka sa ating vice presidente, is hindi siya makakatakbo bilang presidente sa 2028. Magigiba siya doon, mga kababayan. And huwag kayong mag-alala, there is a case pa doon. Kung sakali, mga kababayan ko, na siya, alam mo, corner siya dito, na siya ay ma-acquittal sa impeachment, meron pang nakaabang sa kanya na kaso na pinail sa kanya ng NBI, which is kaparehas lang din ng impeachment ang kahihinatnan, mga kababayan ko. Or else, hindi ko masayon, well, taong bayan na maghuhusga, mga kababayan ko. Taong bayan na maghuhusga, maybe magkaroon ng People Power 3 para lang pababain siya, mga kababayan ko. Yun po pinakamatindi dun. At higit sa lahat, mga kababayan ko, maraming pwedeng mangyari for the next few months and next year. Malay nyo, may lumabas. But for me, mga kababayan ko, isa lang ang sasabihin ko.
There is a man behind those issue. At susunugin niya yon. Even the Duterte admin or Duterte slate. Walang magagawa sa kanya pag kumuda na tong tao na to. Mga kababayan ko, napakagaling nitong tao na to. But I don't want to mention the name of this person. But I think kilala nyo rin, mga kababayan ko. Kung kilala nyo siya, please comment down below and please don't forget to follow, like, and subscribe, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po. Magkita-kita tayo mamayang gabi. Alright?